Pagka mga gantong intersection nga ay mag makikiramdaman tayo. Antayin natin ang safe talaga tayo bago tayo tumawid. Lalo na kung sa gabi at mahirap ang uh, visibility natin sa gabi. Silipin lang muna natin yung ginawang tulay dito sa sa may parteng San Pascual. Yung sinaraduhan noong nakaraang araw, tingnan lang natin kung ano latest update. Approaching tayo ngayon dito sa may papunta sa ginagawang tulay. Tingnan lang natin kung anong naging progress na ng ilang araw na pagsasarado ng tulay. Yan, road close. Nag-erection sila ng uh, hindi natin kabisado ang structural, ang civil. Pero may inirect sila na parang uh, girder ba ang tawag doon? Ibig sabihin malapit-lapit na yon pagka flooring na ang kinakabit, eh malapit nang mabuo. Oops! Masyado kang tutok. Uy, ang agila. Kasi pagdating mo sa lugar na to, eh sira-sira ang daanan. Napapakaluwag ng dumaan dito sa lugar na to.